Guys, nandito kami ngayon sa ilog na naman. Yan. Tayo maglalangoy-langoy, swimming. At uh, may konti tayong pagluluto dito. Bangus. At tayo ay maglalaba. Ito ang ating mga kasama, mga bata. Yan, oh. So napakaganda maligo, malinaw ang tubig. Yan, oh.
Nagpadala din ako kay Tumlamrom na
Wala. Nasa iyo na nga yung pinggan.
Ito ang ating lulutuing bangos. Yan, oh.
Hoy, pag daw mabenta, sabi ni Marna, marami daw doon kay tita.
Na ano?
Sino-sino ang ating mga kasama dito? Hi.
Madami daw doon, sabi ni Marna.
Hmm.
Sabi ni Marna,
Mami. <coughs>
oh, mami daw.
Ano yan? Dati dito na natin lagay yung ano, yung kahoy, kaya naman yatang ilipat yan.
Tong ina kaya mo ilip yan, bigat.
Ooh!
Ano daw, ano daw? Sabi ni Kajigi?
Yan na yung tanggal ang virginity mo dyan.
Horse. <laughs> Natayo na. May horse yun, horse. Meron pa. Yan.
Kunin mo yung
Uy, bunganga mo ha. Ay ko pinagalitan dyan.
Ganda ng tubig guys. Oh, may kabayo. Oh.
Oo, may paka pala.
Hindi, parang
Ah, wag ka daw tutusok. Huwag ka daw tutusok.
ubos na daw lakas mo ay. Ubos na daw ang ano mo ate ay.
Alin green?
Amot.
Dito? Dito?
Kaya pala, natarak ang mata mo.
Dito. Blue ito ha. Blue. May laman.
Kaya na lang sa asawa kung tutulungan ka maglaba.
Ah.
Reklamo, reklamo si Calvin, binibigyan naman. Demonyo ah.
Smile muna, smile.
Reklamo ka, binibigyan mo rin naman.
Dali. Yeah. Smile muna.
Hindi naman ako kayang tiisin.
Ayaw tumingin niya. Oh, di.
Pakita mo kay Elmer. Yo, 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 yo.
Dali na, tingin mo na. Ang ating binibini diyan.
Ayun nanay, ayun nanay.
Sana all, bagong riban.
Libre lang yun sa
Eh, libre lang? Saan nakalibre ate?
Ayun. Ang ating lulutuin bangos. Yan. Inihaw.
Hey!
Yan.
Oh, alin ba? Dapat nag-hey ka, hey!
Tapos meron tayo dito mga kasama.
Yung aso. Ah, kamatis. Ate, pahugas nga ako ng kamatis.
Ibang muta. Ari po. Lason.
Hmm, ang ating lalabahan, paglalabahan yan, oh, ang ating ilog na napakalinaw.
Pili lang niya magsisilip.
Kaya rin kaya kaya.
Ka, ang hipon, sinisipsip na rin ang ulo.
So lang guys, thank you for watching. Bye bye. Bye bye, bye bye.